The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, umano'y kontrata ng Chinese Embassy para magkaroon ng troll farm na bunyag sa Senado. Posibleng panghimasok ng China sa paparating na eleksyon, nadiskubre rin. Pagbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas, ilalarga rin nationwide. Palasyo, binatikos naman si VP Sara sa umano'y pambubudol remark nito hinggil sa programa. Pagbebenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Visayas, may strategic value ayon sa isang kongresista. PNP, iniimbestigahan na ang posibilidad na sniper ang bumaril at nakapatay sa alkalde ng Rizal sa Cagayan. At ilang mayoralty candidate sa Maynila at iba pa, pagpapaliwanagin dahil sa umano'y vote buying.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, April 24, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos ngang ituloy ngayong araw sa Senado ang pagdinig ng Senate Special Committee on Philippine Maritime at Admiralty Zones, Senador Tolentino isiniwalat na mayroong kinontrata ang Chinese Embassy na troll farm sa Pilipinas. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tinapos sa isang pasabog na impormasyon ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang naging pagdinig ngayong araw ng Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones. Isiniwalat kasi ni Tolentino sa naturang pagdinig na kinontrata ng Chinese Embassy ang isang kumpanya na kung tawagin ay Infinitus Marketing Solution Incorporated na nakabase naman sa Pilipinas para magsilbi bilang kanilang troll farm.
Nagbayad ang embassy ng China sa Infinitus Marketing Solutions ng 930,000 pesos. Ang bangko, Bank of China. Bank of China for the activities mentioned in the contract, in the service contract. Mamaya po, ipapakita ko kung anong scope ng trabaho na sa pinagbayarang ito para malaman din natin at ng ating mga kababayan na hindi ito simpleng kontrata. Ito pong kontrata at kabayarang ito ay pagyurak sa dignidad ng mga Pilipino. Pagyapak sa dignidad ng Pilipinas.
Ayon naman sa National Security Council, tukoy na nila ang mga kandidato na hinihinalang tinutulungan ng China. Bagamat nga tumanggi ang mga ito na sabihin ito sa publiko.
Identified na yung mga kandidato, sir.
Identified na rin namin yung mga kandidato na sinisiraan nila.
Sir,
Well, unang-una, lumabas na naman na sa hearing kanina. Senator Tolentino, isa sa mga sinisiraan because of his position on the Maritime Zones Law, yung mga ganun.
Anti-China.
Ayon pa kay Malaya, tinataya naman na aabot sa mahigit 10 influencers ang sangkot sa pagiging local proxy. Ang local proxy ay tumutukoy sa isang individual na nag-a-amplify o nagpapaingay palalo sa mga pahayag ng China. Umaasa naman din ito na bagamat malaki ang kalaban ng Pilipinas, ay hindi nga titigil ang mga Pilipino sa paglaban ng kanilang mga karapatan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan naman ang Palasyo ng Malacanang na walang halong politika ang pagpili sa Visayas bilang pilot area ng 20 peso program kung saan mabibili ang bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Maliban sa Visayas, asahan din daw na ilalarga rin nationwide ang pagbebenta ng murang bigas. May banat din ang palasyo kay VP Sara matapos nitong sabihin na pambubudol lang ang pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Report.
Yung basehan ng government Unang-una po, nasabi po sa atin ni Secretary Kiko Laurel na kaya po Visayas, unang-una po, maraming stocks po ang NFA sa nasabing lugar at sila po ang naunang magsabi ng pakikipag-cooperate sa Pangulo sa pagbibigay po ng subsidiya.
Visayas?
Kaya po nauna po ang Visayas areas. Ito rin po ay pinatotohanan po ni Governor Gwen Garcia.
Ito ang paliwanag ng Palasyo ng Malacañang kung bakit ang Visayas Region ang napiling pilot area para sa pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas. Dumipensa rin ang palasyo kung bakit ngayon lang ito ipatutupad 3 taon makalipas ang huling presidential election kung kailan binitiwan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang campaign promise hinggil sa murang bigas.
Unang-una po, sa budget po, hindi po agad kinaya or masasabi natin na pinag-aralan kung paano ito mapapatupad. At ngayon po na kinakaya po natin, hindi po ba dapat mas magpunyagi tayo? At kumbaga ay sabihin natin isang tagumpay ito ng pamahalaan para sa taumbayan.
Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro, inaayos lang sa ngayon ang ilang isyu sa logistic at asahan na rin daw na agad ipatutupad ang programa sa iba pang bahagi ng bansa. Samantala, binuweltahan ni Castro si VP Sara Duterte matapos nitong sabihin na binubudol lang ng administrasyon ang publiko para sa nalalapit na eleksyon.
Unang-una po, matagal na po nilang ini-issue na mukhang hindi kakayanin ng Pangulo ang aspirasyon na magkaroon at mag-deliver ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Ngayon po, na unti-unting natutupad ang aspirasyon na ito ng Pangulo, bakit muli na naman silang nagsasalita, nagiging negatibo? Sana po sa mga leader, ang tunay na leader at tunay na Pilipino ay dapat sumusuporta sa kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa pinuno ng bansa. Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay.
Dinipensahan rin ni Castro ang kalidad ng bigas at sinabing hindi ito panghayop matapos umani ng batikos ang programa, kabilang na ang komento ni VP Sara na maaaring mababang uri ng bigas ang ipamamahagi sa murang halaga.
Hindi porkit po mura ang bigas, sasabihin na panghayop ang nasabing bigas. Liliwanagin lamang po natin. Ang ibebentang bigas ay yung bigas po na nabibili ngayon sa halagang 33 pesos.
So wag po nating maliitin ang mga farmers natin dahil local farmers po manggagaling ang bigas na ito. Kapag po sinabi, nino man na ito ay panghayop na bigas, minamaliit po natin ang mga farmers natin na nagbebenta po sa NFA.
Samantala, target din ng pamahalaan na masustain ang programa hanggang taong 2028, kaya naman kabilang sa pinag-aaralan nila sa ngayon ang paglalaan ng pondo para dito simula sa susunod na taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Oras natin mga kabrigada, alas 6:10 na ng gabi.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ikinalugod naman ng isang kongresista ang hakbang ng gobyerno na magbenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas. May strategic value daw kasi ito kahit sa Visayas pa lamang arangkada ang programa. May report si Brigada Haji Kaamiño. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sinuportahan ni House Quinta Committee Overall Chairman Joey Salceda ang hakbang ng gobyerno na magbenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Visayas. Ayon kay Salceda, may strategic value ang paglulunsad ng programa lalo na sa isang rehiyon na may logistical challenges. Nananatili niya ang paninindigan ng Super Committee sa Kamara na ang ganitong uri ng programa ay dapat na ipatupad sa mga lugar na lantaran ang price manipulation. Ipinaliwanag ni Salceda na makatwiran ang implementasyon ng 20 pesos rice program sa Visayas dahil isa ito sa mga lugar na logistically isolated. Gayunman, iginiit nito na mas mainam na gawin ito kapag hindi harvest season upang maiwasan ang negatibong epekto sa farm gate prices. Hindi pa naman umano malaking alalahanin sa kasalukuyan ang pinangangambahan, ngunit dapat na maghanda ang National Food Authority sa kanilang mandato sa pagpapatatag ng presyo ng bigas. Sisimula ng initial rollout ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa tatlong rehiyon sa Visayas, partikular na sa Western, Central at Eastern Visayas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagpapatuloy ang investigasyon sa pagpatay kay Mayor Joel Ruma ng Rizal, Cagayan. Sinisilip na rin ng pulisya ang anggulong isang sniper ang bumaril sa alkalde. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patay matapos barilin ang alkalde ng bayan ng Rizal sa Cagayan habang nasa gitna ng pangangampanya kagabi. Batay sa ulat ng pulisya, alas 9:30 ng gabi nang barilin si Mayor Joel Ruma sa loob ng gymnasium sa Barangay Iluro sa naturang bayan. Tatlong individual pa ang nadamay sa insidente. Tinututukan na ngayon ng PNP ang anggulong isang sniper ang responsable sa pagpatay kay Mayor Ruma. Tinamaan ng isang bala ng caliber 5.56 sa kanang balikat ang alkalde na tumagos sa kanyang likuran. Na-recover din ang isang basyo ng bala sa lugar na hinihinalang pinagmulan ng putok at pinaniniwalaang pinwestuhan ng sniper.
Ang tama po ng biktima ay sa kanyang kanang balikat na nanggaling po marahil sa mataas na lugar at through and through po yung gunshot wound pababa po sa kanyang likuran. Kinukonsider din po yung anggulo na dahil na ang narinig po ng putok ay isa lamang galing sa labas, kinukonsider po ng suspect ay isa pong sniper po sapagkat may nakuha din po sila ng isang basyo ng caliber 5.56 doon po sa location, possible location na kung saan po pumwesto yung sniper.
Nasa kustodiya na rin ng binuong Special Investigation Task Group ang apat na local police security ng alkalde para kuhanan ng pahayag at inaalam na kung nakaganti ng putok dahil may tatlong nasugatan. Isasalang din ang mga pulis sa paraffin test at isasailalim sa forensic ang kanilang service firearm.
Nasa custody po sila ngayon ng SITG para kuhanan po ng mga statement at ipaparapin din po at forensic din po yung kanilang mga issued firearms po. Para po ma-determine natin kung sino po ang possible na nakasugat doon sa mga ibang taong na wounded po doon sa area po sa loob ng barangay.
Sa ngayon, nagsasagawa na ng hot pursuit operations at high-risk checkpoints ang pulisya para madakip ang suspect o mga suspect sa naturang insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma po ng Commission on Elections o COMELEC na bibigyan ng kanilang task force kontra bigay ng show cause order ang ilang mga kandidato dahil naman sa di umano'y vote buying. Kabilang sa mga pagpapaliwanagin nila ay sina Manila Mayoral Bets Isko Moreno at Samuel Verzosa. Kasama rin dito si Caloocan City Mayor Along Malapitan.
Sabi ng COMELEC, ang nakitang insidente na posibleng pagbili ng boto kay Moreno ay ang di umano'y pamamahagi ng 3,000 pesos sa mga public school teachers, habang kay Verzosa naman ay ang pamamahagi ng mga goods na may pangalang SV. Maliban sa tatlong kandidato, pagpapaliwanagin din sina Julian Coseteng o Julian Coseteng na kandidato sa Quezon City, Attorney Levito Baligod na tumatakbong kongresista sa Leyte, asawang si Marilu Baligod na tumatakbong pagkaalkalde sa Baybay City, Kat Marcelo Hernandez na kandidato naman sa Bulacan, at Jerry Jose sa Nueva Vizcaya at Richard Co na tumatakbo sa Masbate.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dinaluhan ni Senatorial Aspirant Rodante Marcoleta ang rally sa Kalibo, Aklan ngayong araw. Sa naturang pagtitipon ay binansagan siyang Adopted Son of Kalibo. Isinulong doon ni Marcoleta na tanggalin ang 12% VAT ng kuryente na kung tutusin ay sa Pilipinas lang umano mayroon at isa sa mga sanhi ng paghihirap ng mga Pilipino.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bumisita naman ang One Tahanan sa Pasig City upang mas maibahagi sa malaking bilang ng komunidad ang platapormang hatid nito. Ang detalye sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kasing init ng sikat ng araw ang naging pagtanggap ng mga Pasigueño sa caravan ng ilang mga kandidato kasama ang One Tahanan Party List. Mainit na sinalubong ng mga residente si Partido Demokratiko Pilipino Senatorial Candidate Senator Christopher Bong Go. Palakpakan na may kasamang hiyawan ng eksena. Pero syempre, hindi rin nagpahuli ang One Tahanan. Sa ilalim ng pampulitikong adhikain, isinusulong ng One Tahanan ang maayos at abot kayang pabahay, mas maayos na kita para sa lahat, maayos na social protection, mapagtibay ang bawat komunidad sa oras na sakuna at kalamidad, mapalawak pa ang tulong sa edukasyon para sa lahat, at ipalaganap at gawing institusyonal ang kanilang adbokasiya na End Stunting Now. 18 araw na lamang bago ang halalan, kaya puspusan na ang pangangampanya ng mga kandidato. Patuloy naman ding pinapaalalahanan ng COMELEC ang mga kandidato at maging ang mga botante na iwasan ang pagbili at pagbenta ng boto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the